Good morning, guys. So, nag-aantay lang kami mag 5 a.m. habang tinatapos ni boss ang kanyang trabaho. Then, biyahe na ulit kami papunta ng CamSur. Morning face. Woke up like this. Update na lang po ulit kami mamaya pag nasa biyahe na kami. Nag-stop over muna kami. Magbe-breakfast kami dito kay Kuya Cap Unli Rice. Yeah. Ayan, naka-order na kami. Ito yung food namin. Bangus sa akin. Kay Mark ito. Ano daw yan, Rob?
Kalabaw. Ginataang kalabaw.
Kalabaw. Ito yung kanyang kalabaw. Kalabaw bowl. Ayan. Kain na muna kami. Okay, so papunta na kami dun sa parang pinaka-entrance. Naantay ko lang si Mark. Dala namin yung mga gamit namin, panligo at pamalit. So, eto, papasok na kami. Nantay ko lang si Mark. Ang tagal. Mauna na ako. Okay. Mount Isarog Hiking Adventure. Ah, baka yan yung dun sa kabilang side, yung paangat. Sabi nung ate kanina, may restaurant daw dito. Asan kaya yun? Para pwede na lang kami mag-order ng pan-lunch namin.
Hindi namin alam kung saan maliligo. Baka dun nga sa kabilang side. Pero sige. Explorin muna namin to. Basic reminder, we advise everyone to apply of lotion to avoid, okay? Pets are not allowed. May bawal magdala ng mga babasaging bagay sa tabi ng ilog. Ah, so sa ilog nga. Ah, yun, sa taas. Para siyang typical resort. Pero napapaligiran tayo ng madaing kapunuan. Doon pa tayo sa taas, babe. Like, naririnig nyo? Naririnig niyo ba ang tubig? Oo, papakita ko sa inyo dito. Wow! Hello? So baka saglit lang din kami dito. Kasi gusto namin makita yung isang spot eh. Tapos, marami namang mga hotel sa area. So baka doon na lang kami mag-check-in. Ito yung lugar. Saan tayo, babe?
Kahit saan.
Ah, baka nga. Ah, yun yung kainan. Sige guys, settle muna namin sarili namin. Tapos, tsaka ko ulit bivideohan yung area.
Meron tayo.
Wait lang!
Woo! Tapos na kami sa aming part 1. Part 1. Mag-swimming pa kami mamaya. But for now, kakain muna kami. Gutom na ako. Order kami ng something. Yan, yan yung mga food nila. Ayun, so nag-order na kami ng food. Kay Mark ay yung chicken tinola dahil masakit daw yung lalamunan niya. Gusto niya ng may luya. Akin, since may sabaw na siya, magpo-pork chop ako. Tapos nag-order lang ako ng dragon fruit shake, tapos kay Mark kamyas shake, maasim. Tapos, tinanong namin kay ate kung yung nagra-run na water dito ay mainit. Sabi niya, hindi daw. Ang mainit lang talaga dun sa area kung saan kami naligo. Tapos, itong nasa gitna, cold water din siya. So, gagayahin namin yung lagi namin ginagawa kapag water spa kami. Init tapos lamig para mag-close yung mga pores. Kasi na-open yan, di ba, kapag mainit muna. So, yun, kain na kami. It's 10:15 in the morning. Pero baka ano na namin to, lunch na rin namin siya. Kasi baka before lunch pa lang umalis na kami dito dahil may pupuntahan pa kami isang lugar, yung CamSur Water Sports. Titingnan namin kung anong meron doon, anong activity yung meron doon. Parang nakita ko kasi sa isang post na friend din namin, meron doon na pwedeng maging, ang tawag dito, view para makapag ano kami, picture-picture, ganyan. Tapos within CamSur, madami ng mga hotel and inn. So baka doon na kami mag-check-in kung saan kami abutan man ng gabi. Ayun, maya-maya kakain na kami. Update na lang ulit namin kayo kung ano yung mangyayari sa amin sa mga susunod pang mga oras. Guys, palabas na kami ngayon ng resort. Ayan, nakapagbihis na rin kami. Okay naman doon, masaya, masarap. Ngayon, punta na kami doon sa isang location namin. Wala lang signal dito. Pero ox na ox yung lugar. Maganda. Alright guys, since nag-stop kami dito sa CWS, ayan, in-explore namin yung other side na may nagtitaping. Ngayon, videohan natin tong parang water activity nila. Parang man-made siya.
So, ayan. I love CamSur. Yan, ito yung tent ng mga Jortits. Doon yung mga shoots. Bawal sabihin kung anong tinitaping. Yan, magpapa-video lang ako. Video na lang, baby. Yan, sa may CamSur. Ay, ano na ba kayo dito? Para dito po.
Babahan natin. Okay na.
Ayun guys, so tapos na kami dito sa CamSur Complex. Dediretso na kami ngayon Panaga para habang maaga pa. Kasi ang hirap din magpakasakali pag medyo late na. Since bukas ay Friday na, weekend na. So kailangan malapit na kami dun sa bayan ng Matnog. Kasi yun talaga yung lugar na gusto talaga namin puntahan at makita. So yeah, pabalik na kami sa aming sasakyan. And mag-start na ulit kami ng aming biyahe. I-update na lang namin ulit kayo mamaya. Salamat! Hello! So, ayun guys, update lang po. Ngayong gabi, kami ngayon ay naka-check-in na dito sa isang hotel sa Legazpi. And i-upload ko na lang ng separate as part 2 yung aming Bulkang Mayon trip kasi masyado nang mahaba ay pag sinama ko pa siya dito sa video na to. So, magkakaroon ng part 2 yung aming day 3 na journey. So, ayun, kami ay nakakain na at naka-check-in na rin at magpapahinga na. Kaya bukas, panibagong biyahe na naman kami at panibagong, ano tawag dito? Bago experience na naman. Yung, ayun lang at maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye ka na, baby. Bye.